Pagkatapos nga namin ni Boss mag-shoot ng aray niya dito sa bayan ng Gumaca, inabot na talaga kami ng uhaw at gutom dahil katanghalian ba naman itong si Ka Dimples kung mag-akit. Sobrang init at sobrang daming tao.
What?
Tamang siomay na nga lang ako at palamig. Sabi ko nga sa inyo, supportive talaga ito si Boss. Pag niyayaya ko nga yan kahit katanghalian tapat, pag may gusto akong content, wala siyang ibang sinasabi kundi wala tayong magagawa kasi vlogger ka na. Pagkatapos nga namin kumain, niyaya ko na si Boss na dumaan muna kami sa Pandayan Store para bumili ng mga gamit na Ate Musika sa school. Ganito talaga ako mga kadimples, kapag may kaunting pera na ay binibili ko na ng mga pangangailangan ng aking mga anak. Paunti-unti laang habang malayo pa ang pasukan. Kasi hindi ko na rin naman inaasa kay boss itong mga pangangailangan ng aking dalawang anak. Marami din naman siyang mga anak na sinusuportahan.
What?
Yan kasi sinabing magpills ka ay. Pag nagkapera ulit sa susunod ay uniform na lang ang bibilhin ko. O di ba? Darating ang pasukan, hindi na masakit sa bulsa. Ganito talaga ako mga kadimples, paunti-unti lang. Yung afford mo muna ba? Kung maaalaala nyo sa isa kong vlog ay bumili na rin ako ng kanyang school bag. Ang hirap talaga pag si boss ang aking videographer, kung saan saan na lang tumatama ang camera. Bumili na rin pala ako ng laruang pasalubong kay Baby Speed namin at bumili na rin ako nitong chessboard at gusto kong maglaro ng dama.
What?
Wala na, ubos na naman ang pera ni Ka Dimples. Tayo na ngang umuwi at nasama ng pakiramdam ko.